Magpapakain ako ng mga gagamba o mga kagamba Yves. Pati yung mga slings, papakainin ko din. So, ito yung mga gagamba natin. Ewan ko lang kung kita ba o sobrang labo. Ayan. So, hanggang doon na lang muna mga kagamba Yves. Update ko na lang kayo pag napakain ko na lahat. Pipicturean ko na lang tapos may edit ko dun sa pinakahuli ng video na to. So, ayun, maraming maraming salamat ulit mga kagamba Yves. Peace out. Ayun, tapos na ako magpakain mga kagamba Yves. Inuna ko yun yung mga slings natin. Tapos sumunod itong mga TM, Good, OS, tapos mga derby natin. So ayun, hanggang doon na lang muna mga kagamba Yves. Maraming maraming salamat. Peace out.